Congratulations, homecoming.
Mhm, comeback.
Oo, and yun nga, no, how important is it for an actor na, yun na nga, you explore your partnerships, management?
Oo, para sa akin yun nga lang talaga na kailangan kong gumalaw, kumilos at gumalaw para hindi mo feeling na stagnant ka, yung wala kang ginagawa, gano'n.
Mm. Mm.
So, yun, Viva, winelcome nila ako, nakipag-usap ako sa kanila and everything. So, I'm here.
Yeah, pero hindi ka naman stagnant kasi meron kang It's Okay to Not Be Okay, di ba? And a movie.
Yes, oo, pero kasi yes, oo.
Another movie.
Pero for the past 3 years, wala akong series kasi. So, parang humabol lang, oo.
Oo, okay. Magkaiba yun. Mm.
Puro movies yung ginawa ko, eh, di ba, halos.
Mm. And yun nga, no, yeah, I do remember, ang dami mong pelikula rin with Viva during the lockdown, di rin nawala.
Mm.
Was that one of the reasons na ang easy na sila talaga yung gusto mo maging kapartner?
Isa yun kasi nga hindi nila ako binakante.
Mm.
Oo, binisi nila ako talaga, eh, nung pandemic, eh. Alam naman natin nung pandemic ang hirap talaga. So, sobrang nagpapasalamat din ako sa kanila.
Mm.
<chuckles>
Oo. But of course, sobrang ano, you don't burn bridges. Talaga na kwento mo nga kanina, parang naluluha ka pa nung sa Star Magic, di ba?
Mhm. Mm.
How was it like na when you, pag nagpapaalam ka, tapos, of course, you're still working with them somehow.
Parang naka tatlong meeting ako kay Direk Lauren, sabi niya, "Okey na nga, hindi na, okey na, okey na anak."
Mhm.
Gumaganon na nga siya, oo, oo.
Oo.
Pero 'pag gumaganon mas lalo akong nadudurog. Hindi kasi mahal na mahal ko sila, si Vivi, sila, oo.
<laughs> Of course, oo naman. Doon ka lumaki.
Oo, so buti na lang naiintindihan nila ako, gano'n.
Mm. Ay, ano pa ba gusto mong gawin?
Kung ano ibibigay ng Viva.
Mm.
Mm.
Magpa-sexy naman.
Parang hindi ko kaya yung gano'n.
<laughs> Oo, parang ibang multiverse ata yun.
Mm. Parang ibang ano yun, ibang Carlo yung oo, hindi ako yung Carlo.
Viva ba? Oo, ibang Carlo yun. Screen name.
Oo, parang I cannot.
<clears throat> Well, actually, hindi.
Maloka si Charlie. <laughs> Yun na pala, no?
<laughs> Hindi.
Versatile actor ka, di ba?
<laughs> Parang hindi ko kaya yun, oo.
Kanina
Oo.
Lalo na ngayon, nandito na si Mithi, di ba?
sitcom lang sabi mo.
Hindi oo.
Oo. Ay, kanina nga nakwento mo, di ba close na sila ni ano, Charlie? Ano yung mga bonding niyo?
Oo.
Kakatuwa naman.
Wala, lagi pagka kasama namin siya, minsan nagka-camping kami, gano'n. Dinadala namin siya, nung Christmas, nasa La Union kami, gano'n.
Cute.
Oh, minsan pag tumatawag sa akin, si Charlie na yung hinahanap.
Nakakatuwa.
"Hi, Daddy, where's Tita April?" Gano'n.
Oh!
Cute.
Sobrang cute!
Tsaka na-appreciate ko yung effort ni Charlie.
Kasi sobrang yung love din niya kay Mithi.
Oo. Grabe yung support nyo sa isa't isa. Pati yung mga off-cam endeavors ninyo, di ba, yung mga, I know you with Beauty Derm, et cetera. How is it, ano, may say ba siya sa career or mo at ikaw vice versa sa kanya? Right now, because you guys are partners?
Mga opinion, suggestion, oo, mga gano'n.
Opinion. Mm.
Pero at the end of the day, ako magde-decide, siya yung magde-decide for
Oo.
Mm.
her, gano'n. Pero siyempre pag-uusapan namin yung mga pros and cons and everything, oo.
Mm. Oo, kasi, di ba, kumbaga, kagaya mo, ganun din siya na klase ng actress eh, di ba? Dumi-deep dive din. I mean, she doesn't back down sa mga complex roles.
Oo, oo, oo.
Di ba?
May ginawa siyang pelikula with Richard Somes.
Oh.
Ang ganda.
After Death ba eh, Afterlife?
Horror ba yun? Horror, no?
After Near Death, sorry, oo.
Near Death. Yes.
Near death.
Ang ganda.
Parang ang ganda nga nun.
Nagpa-preview si Somes. Sabi ko nga mananalo ko, sabi ko.
No, grabe.
<laughs>
So, yun yung outlook nyo, parang ganun yung nakikita natin this year.
Hindi, tsaka critical din kami, sa isa't isa. Kapag ka may pagka may napanood, oh, love, ano, ganito, ganyan, ganyan.
Hindi mo feel yung acting.
Siya din, ganun din siya sa akin.
Buti di kayo nagkakapikunan.
Hindi, hindi naman. Hindi naman.
<laughs> Kasi pag ako, ha? Diba? Hindi.
Kasi coming from a place of ano naman yun.
Oo, of love. Oh, coming from a place of love.
Oo. <laughs> Hindi, oo, kasi
Okay.
Oo.
<chuckles>
Oo.
Constructive, constructive.
Sabagay. Oh,
Yes.
<chuckles>
constructive criticism.
<chuckles>
But this year, ano yung first project mo with Viva after signing?
Yun nga, hindi ko kasi alam kung pwede ko nang, oo, sabihin eh.
Uh-uh.
Pero meron na silang nakalatag for me, movie.
Mm-mm.
Oo, tapos may series.
Series na rin, wow.
Oh, wow. Yun na, which is yun yung gusto mo.
Oo, oo.
Diba? But it's okay to not be okay. How's the lock in?
Okay naman, oo.
Tapos na ba kayo?
Hindi pa. Parang may, I don't know kung isa't kalahating lock-in or isang lock-in na lang. So, yes.
Ang hirap ng role mo ron. Ibang level.
Kaya nga kapag nasa lock-in, medyo mas bumabagsak yung katawan ko. Kasi kailangan, ano ka eh, in tune.
Oo.
Lahat, mind, body, spirit.
Ay, how was that experience? And kailan na naka-slate lumabas tong it's okay, pwede ba i-share? Di ba?
Hindi ko, wala pa silang sinasabi din sa amin, no?
Oo.
Pero nakikita na namin yung mga animations.
Oh, shucks.
And, oh my God, ang ganda.
Ayun na.
Hindi dahil kasama ako doon.
Oo, hindi, pero yun.
Oo, sinasabi ko maganda siya talaga.
Pero Carlo, bakit parang gigil kang magtrabaho ngayon? Kasi di ba hindi ka naman nabakante sa ABS this time.
Hmm.
Parang ayaw mo huminto. Anong reason?
Drive.
Siguro, drive, passion, tapos kailangan mag-ipon. <laughs> May asawa na ako, hindi na lang ako yung binubuhay ko.
Oo.
<laughs> Good thing si Charlie, may work din ngayon, gano'n.
Sipag din.
Pareho, oo, pareho kami.
<chuckles>
O, masipag ka, mas masipag ako. Sabihin niya, mas masipag ka, hindi, mas masipag ako.
Oo.
Pero Carlo, ang tagal mo na sa industry, for ilang decades na rin. Parang, tapos 40 years old ka na.
<coughs>
Natatakot ka bang makalimutan or malaos?
Hindi maging relevant.
At some point, it will happen.
Mm.
So, kailangan mo lang tanggapin, no?
Mm.
At saka, hindi, alam mo naman yun eh, di ba? Sa karera, hindi naman laging nandoon ka at the top of your game, di ba?
Mm. Yes.
At some point, kailangan mo tumanggap ng ano. Ay, ako naman napagdaanan ko na yun, di ba? Nakapagbida ako noon, tapos biglang nawala.
Mm.
Siguro cycle nga ng buhay.
Paano mo tinanggap yung mga ganun? Yung umaangat, bumababa, umaangat, bumababa.
Hindi, nung una, di ba, parang gusto ko na mag-quit, gusto ko na mag-Amerika, gano'n.
Mm. Mm.
Buti na lang hindi ako nag-quit, gano'n.
Mm.
Oh, tatanggapin mo na lang na ano lang to, is just a phase.
Mm. Hmm.
Oh, tapos iikot din to. Kailangan mo lang, pagka may binigay na proyekto sa'yo, trabahuhin mo.
Mm. Yes.
Ganun, lagi.
Okay.
And lalo na kasi sa landscape ngayon, there are so much roles there that are so good.
Mm.
At saka ang daming producers, ang daming gumagawa ng pelikula ng iba't ibang genre.
Oo.
Mm.
Win ba yun, di ba? Parang with the, and Viva pa lang actually. Sabi mo 100 pelikula ata ginagawa.
Di ba? Ang dami talaga.
Correct, correct.
Kaya excited ako,
Ayan.
Mm.
excited ako. Pero hindi naman ako mag-iisang daang pelikula.
Pero gusto mo mag-direct?
50 lang.
Na-mention mo kanina.
Yes, gusto ko mag-direct.
Mm. Mag-produce?
Hindi ko pa, oo, hindi ko pa alam.
Mm.
Oo. Mag-iipon muna ako.
Magastos.
<laughs>
Para sa sarili mo. Okay.
Alright. Thank you.
Okay, thank you, Carlo.
Thank you, Carlo.
Thank you, Carlo.
Congratulations.